Good morning mga idol, good morning mga layas ko dyan. Troy Layas Vlog po, nagbabalik. So for today po ay ako ay bumili ng pinaggilingan ng bigas. Ito po guys, pakita ko sa inyo. Yan. Sa wakas guys, nakabili rin. Dito ako nakabili sa may PTT ano. PTT, dito banda dito. Yan, doon sa loob doon. Ito po ay aking ipapatuka sa aking manok. May halong ano po yan, pinagkayuda naman ng niyog. Bibili naman tayo sa palengke mamaya. Yun, para makatipid tayo sa feeds na ano, so organic po yung ating ipapatuka sa kanya. Okay guys, let's go. Nakamotor lang ako guys, so yan. So let's go po. Uwi muna tayo. Hatid natin tong binili kong pinaggilingan ng bigas. Ito po ay giniling na ano, yan, bigas po yan. Yung balat ng bigas. Yan. 40 pesos po.
Driving down the country road, windows roll down, radio playing, winding past the open fields, the fresh air so invigorating.
<coughs> So, pauwi na po tayo ngayon sa ating bahay and then papunta tayo mamaya ng punta ako ng palengke po para bumili naman ng ano, bumili naman ng pinagkayuda naman ng niyog po. Yan. Then ihahalo ko dito, then lalagyan ko ng konting water.
Going wherever it may lead, no rush, no plan, enjoy the ride.
So para hindi na po tayo bibili ng feeds, ito na ipapatuka ko sa aking manok.
Just me and the countryside.
Organic, yeah!
On this country road, my spirit feels so alive.
Organic po ito, organic. Yeah, so yan, nagmumotor na tayo, pauwi tayo. Yan, nakikita nyo guys.
Passing by every barn, horses grazing near a farmhouse, rows of corn and wheat sway in the breeze. The farmer's tractor works the farmland, going wherever it may lead.
Medyo nililipad yung ating, ito po ang tawagin niya ay.
No rush, no plan, enjoy the ride.
Oy, pasok kayo?
Just me and the countryside.
Ipa. Ayan. Ito ipa yan.
This country road, spirit feels so.
Ipa po, ipa.
Leave the city way behind.
Dahan-dahan lang tayo, medyo maano tawag dito, malubak.
No more hurry, no more grind.
Natatapon yung ating biniling ipa.
Out here I can breathe, I can think. The peace and beauty, they're just what I need.
Alright.
Going wherever it may lead.
So, dito tayo dadaan sa patabi. Baka tayo masagi ng mga malalaking sasakyan.
No rush, no plan, enjoy the ride. Just me in the countryside, on this country road. My spirit feels so alive.
Kita nyo ba ako guys?
Aking motor. E-bike. Nakamotor tayo ngayon. Naka e-bike tayo ngayon, e-bike. Good morning, good morning po. Good morning. Wake up na, wake up na. Ang lamig po ngayon dito sa ano. Sobrang lamig po ngayon dito sa Lucban. Talagang parang Baguio. Yan. Oh, dahan-dahan tayo. Oh! <laughs> Nagulat yung babae, guys. <laughs> Yan guys, malapit na tayo sa grotto. Kamay ni Jesus, guys. Ito ay pinupuntahan, ito ay puntahan ng mga people. Yan. Pakita ko sa inyo, guys. Yan yung kamay ni Jesus. Yan. Yan. Makikita nyo, ha? Aakyat kayo doon sa mataas doon, nandun yung seaside. Yan, o. Sa mga tindahan dito. Alright. Kamay ni Jesus. Lagi niyo po kaming gabayan. <clears throat> Yan guys, inuubo pa ako. Ilang araw na tong ubo ko at kung ano ang aking problema. Papacheck up na ako. Gawa na ang aking ubo, ubong-ubo. Makati ang aking lalamunan. Guys, naputol ang ating video, tumawag yung aking anak. Kaya, anyari tay? Sira?
Sira daw ito.
Ha? Natanggal yung pedal? Oh, okay na.
Eh, sira pa rin. Pagka ito sira pa rin.
Oo, dahan-dahan lang. Ayan, si tatay, nadaanan ko. Sirado yung bike niya. Alright, shout out, shout out. Tumawag yung aking anak, kaya namatay yung aking video. Kaya tanong asan daw ako. Ganun yun, pag wala ako sa tabi niya, nahanap niya ako. Laging daddy, daddy, where are you? Kaya ito pala yung hospital namin dito. Ayan guys, oh, ang laki-laki oh. Napakamahal na hospital, kaya ingat-ingat, bawal magkasakit. Napakamahal po ng gamot ngayon. Ang mahal ma-hospital, guys. Ayan. Hello po, good morning po. Ayan, may mga nagja-jogging. Napakamahal po magkasakit, kaya ingat-ingat po tayo sa ating kalusugan. Nung ako po ay nagkasakit at check up lang, nagpa-check up kami dyan at hindi na ako makahinga, ay abot-abot na 3,000 yata na gastos namin. Check up lang yun ha. Tsaka x-ray pala. Tsaka yun, kinunan ako ng dugo. Titignan kung na-dengue ba ako ano. Ako kasi guys, Ako kasi guys, maambunan lang, mamaya may sipon na. Kaya yun, takot na ako magpaambon ngayon. Nakakatakot. Good morning po! Ayun, si tatay, oh, nagja-jogging. Kita nyo, eh, no? Ang dami nagja-jogging ngayon, lalo pag Sabado, Linggo. Ang dami nagja-jogging dito. Paikot sa bypass. O kaya naman ay hanggang grotto lang sila. Ayan. Baka mga isang araw magbabike ako. Papaayos ko muna yung bike ko. Nasira yung cable eh. Tsaka medyo natanggal yung kadena. So papaayos natin. Papapalit pala ako ng kadena kasi luma na yung kadena. Ayan guys, malapit na ako sa amin. Malapit na. Malapit na tayo makarating sa bahay namin. Pagkatapos, pupunta naman ako ng palengke para bumili ng pinagkayudan ng niyog. So yun yung ihahalo ko dito sa ipa. Sa pinaggilingan ng bigas. At yun ang ipakakain ko sa aking manok. Diba? Organic. Don't panic. Yeah! Para makatipid tayo sa patuka. Kasi bumibili rin ako ng patuka eh, na Bio 3 tsaka Bio 1. So Bio 2 na pala at Bio 3. So para makatipid tayo, organic na ipakakain natin sa kanila. Diba? Mas tipid. Minsan siguro haluan din natin ng feeds kaunti. Pero mas madami ang organic, diba? Para maganda ang laman ng manok. Alright? Okay. Yun guys, nakarating na ako dito sa bahay. Ayan o. Ayan, dito sa sasakyan o. Ayan. So, ayan. So, ibababa na natin to. Then, punta naman tayo ng market para bumili ng ano, pinagkayuda ng niyog. So, bibili rin ako ng mineral water. So, bababa muna natin to dito. Then, yan, ito. Bibili tayo ng mineral. So, guys, itong mineral na to, mura lang. Piso-piso lang hulog. Puno na. So, parang 17 pesos. Pero pag bibili ka sa talagang dun sa nagsasalin, dun sa mga nagdi-deliver, mga parang 35, 45, ganun. Yan. Guys, yung mga manok ko. Yan. Mga gutom na yung mga yan. Yan. So, papatuka tayo mamaya pagkabili natin ng niyog na kinayod. So, i-mix natin doon. Alright? Broop, broop. Yo guys, so papunta na ako ngayon ng market para bumili ng niyog. Alright, alright. Hello, hello, what's up? <laughs> Yo, si paring Abdul. Traffic sponsor. Yo, yung manguhuli dito, napakabait nun, guys. Alright. So, Sana makabalik pa tayo ng bahay kasi tingnan nyo guys, yung aking bar ng aking motor, oh. 2 bar na lang, kita nyo? Yan, oh, 2 bar na lang. Ano, makabalik pa tayo. Baka mamaya tulak na. Yo, yo. Ganda ng panahon ngayon. Ang init. Woo! Sobrang lamig po ngayon talaga dito. Talagang balot na balot. Parang nagyeyelo na talaga dito sa Lucban. Yan guys. Woohoo! Ang sarap magmotor, mainit. Yan guys, nagmas na ako. Ubong-ubo na kasi ako eh. Kaya, so, ligo tayo dito. Dito sa may Jollibee. Ayan, Jollibee. Ayan, ito yung Jollibee dito. Ayan. Ano, maabot tayo ng palengke at makauwi rin. Kasi 2 bar na lang yung charge ng aking motor. Yeah. Alright. Oh. Uh-huh. So, ayan, aahon tayo. Ahon, ahon. Pag 2 bar na lang, 2 bar kasi to guys, medyo ano na. Medyo mabagal na yung takbo niya, lalo pa ahon, no. Yeah. Ayan. Mga kasabay tayong tricycle. Yeah. So, bibili tayo ng isang plastic ng niyog. Mura lang yun guys, 5 pesos ang isang kilo. So, mga 15 pesos yan, bili tayo. Dito ako guys nabili ng ano, yan guys. Mga patuka ng manok ko. Yung mga Bio 1, Bio 2, Bio 3. Para nga makatipid tayo. Organic, di ba? Ang ipatutuka natin, organic. The best. Kita nyo guys, oh, may dala na akong galon ng tubig. Dadaan na rin ako, bibili na rin ako tubig. May dala na rin akong basket. Na yun, oh. Bili akong bigas. What's up, what's up? What's up, what's up? <coughs> Ubong-ubo si paring Troy. Troy Layas, ubong-ubo. Yan, dito na tayo sa palengke guys. So, ito, mga bilihan ng mga prutas. Yan. Gulay. Yan. Ito ang palengke ng Lucban. Yan, mga papaya, banana. Yan, oh. Gulay, gulay.
Oh, ayan. Dito na tayo sa palengke. Ayan. Dito tayo liliko sa malapit sa pila ng tricycle. Yan, oh. Ayan, oh. Kita nyo na guys ang palengke. Ayan, nakalagay Bayan ng Lucban. Ayan, oh, Bayan ng Lucban. Alright. Itong palengke, ano. Ayan. Pamilihan ng Bayan ng Lucban. Ayan. Ayan. Ayan ang palengke dito. So, papasok tayo sa loob niya para bumili ng niyog. So, iwan muna natin yung ating motor dito. Alright. Yeah, so dito tayo, bibili tayo ng bigas. Ayan, bigas. Ayan, bigas. Bibili pong bigas. Ano po ba itong, ano ba maganda? Ano po ba itong bigas dito? Dinorado, sinandomeng, haba-haba puti. Ano yun? Haba puti. <laughs> Sige, dalawang, ito ba maganda rin? Sige, try natin. 2 kilo lang naman po. Bibili tayong bigas, guys. Ayan. 2 kilo lang. May bigas pa sa bahay. So, pandagdag lang. So, lalagay natin dito sa basket. So, iwan muna natin yung bigas natin dito. Then, bibili tayo ng niyog dun. Sa loob, pasok tayo. Okay. Ito yung palengke dito. Palengke ng Lucban. Yan guys, punta na tayo sa bilihan ng niyog. Pinagkayuda ng, yun po yung ginagawang gata. Yan, dito tayo, bili tayo dito. Yan. Lakad-lakad. Yan po, ang dami yung binabibili. Mga puto, yan, may suman. Yan. So, kaya pabili nga po ng inyong ano, yun, yung kayod-kayod.
Ay, may kausap pa.
Ah, may kausap pa?
Sa susunod na lang po.
Ah, wala na kayong ano. Saan pa ba meron ganun?
Sa kabila.
Ah, sa kabila. Ayan, naubusan tayo. Yan, may kausap daw yun, doon ako nabili. Ayan. So, ikot tayo dito, ikot. Mura lang kasi, 5 pesos lang. So, ikot-ikot lang, ikot-ikot. Ate, may kayod po kayo? May kayod, pwedeng bumili? Ah, magkano?
Kakayurin na po ba?
Hindi, yung pinagkayuda na mismo. Wala na? Wala.
Uy, wala na po.
Ah, wala na. Wala kayong pinagkayuda, wala. Bibilhin ko sana, papatuka ko lang sa aking manok.
Ay, wala po.
Anong oras kayo magkakaroon? Naku. Eh, pag bumili ng ganito, magkano?
20 po.
20, di, para makayod lang ano.
Sana yung kayod na. <clears throat> Wala na po ba dito ano? Ah, mayroon pa sa kabila. Oh, wala na rin ah. Guys, oh. Walang kayod si ate. So, dito sa kabila. Ayun, meron yata. Ayun, dito yan guys. Oh, dami. Ayan, oh. Kaya pwede bumili ng kayod. Magkano po?
25 po isa kayo na.
Hindi, yung pinagkayudan na, yung sapal. Ah, ginagamit nyo? Konti lang. Papatuka ko lang sa aking alaga.
Eh, ngayon ate, namimili pa po ako.
Ha?
Namimili pa.
Ah, namimili ka. Ay, wala na rin. So, tatlo na napunta natin, wala na. So, saan pa ba meron?
Tatatlo kami dito.
Tatatlo. Oh, tatatlo lang sila. Wala na tayo naabutan. Sige po, thank you. Okay. Ayan ang palengke dito. Alright. Yep. Saan po labas? Ah, doon pa mismo sa labas. Ah, sige po. Thank you po. Doon daw sa labas. Punta tayo. Alright, alright. Wala na tayo naabutan. Ayan. Ang palengke dito sa Lucban. So, doon daw sa labas. Punta tayo sa labas. Para... Saan kaya? Ate, saan pa ba dito may nagkakayod? Yung sa niyog, sapal.
Sa loob.
Wala na eh. Bibili sana ako ng mga kayod.
Sa likod. Meron pa dalawa.
Wala na rin. Tatlo na yung napuntahan ko.
Ay, wala na.
Meron saan daw dito sa labas? Meron ba dito sa labas?
Wala akong alam.
Sige, balikan ko na lang ate. Hanapin ko na lang. Yan. <clears throat> Hanapin natin kasi tinuro ni ate dito daw sa labas meron. Yan, dito sa labas yan. Dito. Ayan yung motor natin, oh guys. Oh. Sana wag mawala yung ating bote, no? Sana walang kumuha, no? <clears throat> Pag may kumuha niya, pakukulong natin. <laughs> Okay, lakad-lakad lang tayo. Tingin tayo ng mga ano dito, sapal. <clears throat> Ayan guys, oh, dito yan oh. So guys, yung mga pila, palusay na yan. Yan. Dito naman yung mga van. May papuntang ano, <clears throat> tawag dito, papuntang SM, Pacific, yan. So tingin tayo dito kung may nagkakayod dito. Yan. Ito may mga pila ng tricycle yan. Diba? Ginala ko na kayo dito sa Lucban. Wala na dito guys, wala. Sa loob lang talaga ng palengke. Sa loob lang ng palengke may tinda. So, alam ko na doon. Sa ano. Tingin tayo, tanong-tanong tayo doon. So, mumotorin na natin kasi medyo malayo doon pa. Tingnan natin kung nagkakayod pa doon. Sa kakilala ko kay Kabayan. Yan. Alright, alright. Doon. Bili muna tayo guys ng cheese donut. Pabili nga po ng dalawa, matikman. Ayan o guys. Cheese donut ni Kuya.
Sariling gawa niyo po ayan ah. Ayan. Sariling gawa ni Kuya Cheese Donut. 8 ang isa. Tikman natin. Sarap. Malasa. Thank you, Kuya. Thank you. Ito lang, ang natin nabili ng donut. Cheese donut. Ito pa. Kasi yung jeep yan. Ito yung mga bilihan ng mga pasalubong guys yan. Ayan. Mga bilihan ng mga pasalubong. Up. Kunin natin ang ating bigas and then hanap tayo ng kinain ng niyog. <clears throat> Thank you po ate. Kunin ko na. Ayan, ayan. Kuha na natin. So, ikot-ikot lang tayo. Para maghanap ng kinayod ng niyog. Okay guys, nasa motor na ulit tayo. Ayan. Motor na naman tayo. So, ikot-ikot lang. Hanap tayo ng niyog talaga. Kailangan natin kasi yun. Pag wala akong nahanap, nako, patay. Gutom ang aking alaga. Tingnan natin dito sa kakilala ko kung may tinda. Pag wala, talagang gutom ang aking mga alaga. Ayan. Ayan, oh, motor-motor na naman tayo. Yan yung aking biniling bigas, oh. Oop. So, mamaya, oop. Bili tayo ng water. Yun, dito, dito. Alam ko may tinda dito eh. Dito, dito guys. Ayun nga guys, nakahanap tayo ng ating, ayan oh. Yeah, talagang ikot-ikot lang. Nakahanap tayo, ayan. So dito ko nabili, ayan, ayan. Ayan, dyan, oh. Oh. 15 pesos, 15. So, mapapatukan na natin ang ating alaga. So ngayon, eh, bibili naman ako ng tubig, then pauwi na. Okay. Okay, sama kayo. Libot, ikot ko kayo sa para maikot yung Lucban. Alright. Okay. Yan. Naulan na, naulan na. Naulan na. Ano. Okay, so nabili na naman ako ng Tubig. Oh, last na. And then uuwi na ako para magpatuka ng aking alaga. Ayan. Hulog-hulog lang. Piso-piso. Kahit 5 piso pwede. Ayan. Oh, di ba? May sticker ako dyan. Troy Layas Vlog. Subscribe. Ayan. So, hulog pa tayo ng piso pa. Alright, para mapuno na. Hop, piso pa uli. Kulang pa ng piso. Okay. So, enough na yun. Enough na, okay. Takloban na natin. Ang kakarga na natin sa motor. Ayun guys, nakarga na natin ang ating tubig. So, pauwi na tayo. Ayan. Thank you. Ayan, alright. Mabait na mga tao dito. Hihintuan ka. Oh. Alright, dadaan tayo dito sa tulay ng police station. Ayan. Okay. Ulan na naman. Naambon, uulan na naman mga kalayas. Yan. Kanina ang ganda na ng weather. Bigla namang pag daw kasi guys pinapansin mo yung weather, yung panahon ay biglang nababago. Kaya mas mabuti wag mo pansinin. Saka may kasabihan tayong pag mainit, huwag ka magkakarwash, uulan. O, di ba? Ayan, don't panic, it's organic. Ang akin ay don't worry, it's organic. <laughs> Okay, alright. So yeah, pauwi na tayo. Ang layo-layo na ng ating napuntahan. Dami natin napuntahan sa araw na to. Happy-happy ng aking mga alagang manok. Gutom na gutom na sila ngayon. Kaya ayan. Alright, tabi tayo. May nabusina. Okay. Yan. Yan, school po ng SLSU. Napakalaki niyan guys. Yan. Yan, dito lang kami. Yan, dito. Yung mga gustong pumunta, dito lang. <laughs> Alright. Woo.
Woo! Sarap ng hangin. Okay. Okay, okay. Okay. Okay, so magpapakain na tayo. Yun, yan ang ating ano, <laughs> mga gutom na mga alaga ko. Imimix ko lang yan. Yan. Then lalagyan ng konting water, saka natin papakain. Ah, guys, may mga gumagapang na oh. Ayan, natatanggalin natin, baka matuka ng manok. Okay, okay. Okay, alright.